Isang humanitarian mission naman ang nakarating na sa Malaysia. Alamin natin ang layunin ng misyong ito mula sa ulat ni Aya Macalma. Aya?
Yes, Princess, nasa Lahad Datu na ang Embahada ng Pilipinas sa Malaysia para sa humanitarian consular mission na tutulong sa mga Pilipino apektado ng gulo roon. Mismo si Ambassador to Malaysia Malaya ang nagtungo sa Lahad Datu matapos ang bakbakan nitong nakalipas na Biyernes. Ito upang personal niyang tulungan ang mga kababayang Pilipino para makita rin ang kalagayan ng mga nasugatan at maging sa uh, sampung Pilipinong sumuko sa otoridad. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Jose Beli, nais din malaman kung paano sila makikipagko- makapag-koordina sa lugar na uh, otoridad sa lugar upang matapos na ang girian ng Malaysian Police laban sa mga Pilipino nag-stand off sa Lahad Datu. Ang mga kasamang opisyal ni Ambassador Malaya ay sina Consul General Medardo Macaraig, Police Attaché Charlo Collado, Assistant to Nationals o A T N Officer Mustafa Lukman at Ariel Esparto, Attaché Joy Calip at Police Administrative Assistant Pastoriano. At Princess nga, nandito kami sa uh, Department of Foreign Affairs sa Maynila at uh, upang alamin nga kung ano na ang bagong sitwasyon o ano na ang sitwasyon doon sa Lahad Datu. Uh, kung kamusta na rin ang mga sampung Pilipinong sumuko sa Lahad Datu sa Sabah, Malaysia. Princess?